Welcome back dito sa channel natin. Andito tayo ngayon sa may Seascape Village dito sa may Pasay City. Update naman tayo sa Pasay Harbor Reclamation Project na tinatayo dito lang sa likod ng Seascape Village sa Manila Bay Area. Sobrang hangin ngayon dito sa Manila Bay. Napakaganda pa ng panahon. Ang Seascape Village ay koleksyon ng iba't ibang mga mamahaling restaurant. Ang karamihan sa mga offer dito ay mga fresh seafood. Isang malaking pagbabago na makikita natin na wala na yung mga tables dito sa labas. Ang kabilang side na lang ang may outdoor seating. Meron din kasing performer dito, ayan makikita naman natin merong stage. Isa pang bago dito, meron ng playground. Tinanggal na nga yung karamihan sa mga table at mga upuan. Naalala nyo ba last year buhay na buhay pa dito sa Seascape Village? Napakarami mga tao, mas marami din ang bukas na mga restaurant. Pero sa ngayon kumonti na nga at nagsara na yung iba dahil naapektuhan sila noon sa reclamation project na itinayo dito. Nagsara na yung ilang mga restaurant dito at napalitan na ng mga sports area. Napakaganda pa naman ang view dito sa Seascape Village. Naibalik na nga yung ocean view dito mula ng pinag-utos ng Malacanang at ng Department of Environment and Natural Resources na iurong ang itinambak na lupa at buhangin mula dito sa shoreline. May mga natira pa rin pala ng mga restaurant dito pero enclosed na. Sobrang lakas kasi ng hangin dito at mainit din. Eto na nga ngayon ang latest na progress sa Pasay Harbor City. Ito ay isang reclamation project na proyekto ng Pasay City Local Government. Kapartner nila ang private company na Pasay Harbor City Reclamation Corporation.
Kung napanood nyo yung vlog natin last year, hanggang dito, yung mga lupa at buhangin na yan, sagad hanggang dito sa seawall. Nasa 300 meters nga ang inurong mula dito sa shoreline. Actually, malapit na yung matapos dito at sobrang taas na nga yung itinambak na lupa at buhangin, nasa 5 to 6 meters. Pero dahil nga sa inutos ng gobyerno, wala naman silang magagawa kung hindi sumunod sa utos, kaya tinanggal yung itinambak na lupa at buhangin dito sa may shoreline at inilipat doon sa kabilang side. Mas mabuti na rin yon at nagbalik na nga ang ocean view dito. Hindi maganda tingnan kung napanood nyo yung vlog natin last year na puro buhangin na lang yung nakikita natin at wala nang ang dagat. Anyway, kumpirmado na nga na isa sa pinakamalaking proyekto ang itatayo pala dyan sa Pasay Harbor City. Ang bagong Philippine International Exhibition Center. Yan ay proyekto ng kasalukuyang administrasyon. Ito naman ang Lime Resort Hotel na kasama din sa Seascape Village Development. Anyway, balik tayo dito sa reclamation project. Doon na lang sa kabilang side na yan ang hindi pa tinatanggal ang nakatambak na lupa at nakadugtong pa rin siya dito sa may shoreline. Kasi nga yan ang dinadaanan ng mga sasakyan na papasok dito sa Pasay Harbor City Reclamation.
Ang bagong Philippine International Exhibition Center ang magiging pinakamalaking exhibition at convention center sa buong Southeast Asia. Itatayo na nga yan dito sa Pasay Harbor City. Yan ang unang proyekto na in-announce na. Ang Philippine International Exhibition Center ay may budget na na 15.7 billion pesos. Nai-award na rin ang kontrata sa kilalang construction company na EEI na siyang magtatayo sa bago at pinakamalaki na convention center. May lawak naman na 269,000 square meters ang itatayo na bagong Philippine International Exhibition Center. Napakaganda nitong Pasay Harbor City. Kapag natapos na, magkakaroon dito ng 7 na district. Ang Gateway District, Channel East, Channel West, may Central Park, North Dock, South Shore at West Wharf. Ang bawat district ay may iba't ibang mga developments. 265 hectares pala ang buong lawak ng Pasay Harbor City. Meron itong 9 kilometers na waterfront, 89 hectares ang dedicated para sa road network, mga open spaces gaya ng Central Park, Linear Park, pedestrian-only corridors, at magkakaroon pa ng water channel at mangrove forest. So ayun guys, meron ditong bagong mga laro na pwede nyong gawin. At may billiard din dito sa dulo.
Magiging modern din pala ang transportation dito sa Pasay Harbor City. Ang ganda pa naman ng view dito. Isa pang abangan natin ang SM Prime Reclamation, doon naman sa likod ng Mall of Asia Seaside. Dalawa lang ang pinayagan na magpatuloy na reclamation project dito sa Manila Bay at yung iba ay suspended pa rin hanggang sa ngayon. Pwedeng-pwede rin talaga magpictorial dito sa Seascape Village.
May dog park pa pala dito, ngayon ko lang napansin. Dati may restaurant dyan na nagsara na. Ito na ngayon ang kasalukuyan na existing shoreline. Hati ang opinyon ng ating mga kababayan tungkol dito sa reclamation sa Manila Bay. Marami ang tumututol at marami din naman ang sumasang-ayon. May playground na, may pickleball court pa. Naging popular na nga dito sa ating bansa ang laro na pickleball, kung saan-saan na nagsusulputan ang mga bagong court nito. Katabi lang pala ng Seascape Village ang Manila Film Center. At sa kabila naman nito ang Sofitel Hotel na nagsara na. Anong masasabi nyo sa proyektong ito? Mag-comment lamang dyan sa baba ng inyong mga reaksyon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan na i-like, i-share ang video ito at mag-subscribe. Thank you for watching!